And it's worth it. Isip ko unti-unti. Ang ko'y labas lamang ang tanging pangako ko.
It's Hapoy time! <laughs> Yo, CS Dela Peña, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal, The Comedy Crew. At gumagala na naman tayo, gabing-gabi. <laughs> Papunta ako ngayon sa Turning Tides. Kung maalala nyo, doon nagsho-show ang The Comedy Crew. Pero ngayon ay hindi stand-up comedy ang pupuntahan ko. Manonood ulit ako ng banda. Isa na naman sa mga paborito kong banda na nagsimula nung 90s. Meron siya masyadong sa mainstream. Dati yata nagme-mainstream, pero ngayon parang bihira na. Pero matagal ko na rin silang gustong panoorin ng live. Hindi ko na-tsetsempuhan kasi weekdays, minsan malayo ang kanilang venue. Pero ngayon, ayan, Turning Tides lang, Marikina. Baka sa susunod, hindi ko na mapuntahan kung saan man ang sunod nilang gig. At ang bandang sinasabi ko ay Color It Red. Yan, banda nung 90s talaga. Siguro pinakasikat na lang kanta. Hindi pala siguro. Pinakasikat nilang kanta na tingin ko alam ng lahat o most of you ay yung Paglisan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay Jollibee. <laughs> So, parang maganda ang mood ko ngayon. Excited ako eh. <laughs> Excited ako mapanood talaga sila. Tapos malapit lang sa Turning Tides pa. Marikina lang. Bukod sa Paglisan, marami pa silang magaganda ring kanta na nagustuhan ko. Talagang meron silang isang album na halos lahat dun talagang pinapakinggan ko eh. Halos lahat eh. Pero lahat kasi CD pa lang naman noon. Parang Datos Tribe din. Pinapakinggan ng mga kaklase ko nung high school, mga bagong OPM. Pero ito yung naging sound trip ko rin. Pampatulog o kaya minsan sa YouTube, Color It Red. At ang nagpakilala sa akin nitong bandang ito, mga kuya ko rin. Diba? Sila yung mga laking 90s talaga. Yung mga nakalakihan nilang OPM bands. Tapos naipasa na rin sa akin ang hilig. At ngayon, isa rin sa mga pangarap ko ang matutupad. <laughs> Mapanood ang Color It Red. May isa pa akong gustong panooring banda. Kaso medyo namamahalan ako sa ticket. <laughs> Pero marami naman silang venue. Depende kapag ka nagkaroon ng budget. Pagka kaya ng budget, yan. Baka sumugod ako sa isang venue ng tour nila. Yung Hardware Syndrome. Ayun, yung Hardware Syndrome, ang vocalista nila ngayon si Elmo Magalona. Pero ang mga kinakanta nilang kanta, yung mga kanta ni Francis M, yung Freeman album. Yun ang mga, nakatour kasi sila ngayon eh. Gusto ko silang mapanood pero ayun, medyo mahal ang ticket. Marami rin magagandang kanta si Francis M noon. Siyempre, mga kuya ko pa rin. Si Kuya, si Dico, yan ang mga nakikinig ng ganyang tugtugan noon. Tapos, nakakalakihan ko na. Nakakahiligan ko. Hardware Syndrome. Yun pala yung tumutugtog kay Francis M na banda. Doon sa album na yun. Sana mapanood ko rin sila. Isa rin sa mga trip kong panoorin one of these days. Pero ngayon, doon tayo sa Color It Red muna. Hindi ko alam, nagsulputan yung mga banda na gusto kong panoorin. Napapanahon talaga. Galing. Tapos nagsabay-sabay naman ngayong buwan ng August. Buwan ng 90s OPM. Isang diretsyo na lang to papuntang Turning Tides. Sana may parking. At sana hindi pa nagsisimula. 8:19 PM na. 8:19. 8:19 PM na. Door opens at 7 PM eh. Hindi ko alam kung matagal silang mag-set up o kung meron pa mga front act. Sana maabutan natin ang simula. Mag-ano lang ako doon, wala, sa sulok lang din ako, <laughs> magbi-video-video. Tapos i-enjoy ko ang music ng Color It Red. At yung Hardware Syndrome nga pala, marami naman silang ano eh, hanggang September pa yung tour nila. Merong mga malalapit na venue. Yan, kapag nagkaroon tayo ng budget, pag nakaipon, <laughs> nanonood tayo dyan. Talagang, hindi ko alam, parang napaka, ano, hindi naman nostalgic, pero parang papunta na dun yung mga music na ganito. Kasi napapakinggan ko lang sila sa CD nung araw, nung high school. Tapos ngayon, makikita ko sila ng live. Yan, nakakatuwa lang. Kaya sinusulit ko na rin kasi baka hindi na mangyari yung mga malalapit na venue. Diba? Kahit medyo tight tayo sa budget, at least dito lang. Hindi na tayo lalayo. Dito na tayo sa Turning Tides. Color It Red. Ito lang sana ako pwede mag-park.
Start na. At nandito na nga tayo sa Turning Tides Marikina para manood ng Color It Red, ang isa sa pinakapaborito kong banda sa Pilipinas. Siyempre bago tayo pumasok ay nandito ang poster ng Happy Treat, a birthday comedy special by Alex Calleja. Kita-kits tayo sa mga shows na yan. Hindi lang yan ng posters, kundi meron din sa screen syempre. Para sa mga iba pang details ng The Comedy Crew, para sa mga schedule ng shows, stand-up comedy, punta lang kayo sa www.thecomedycrew.com at www.alexcalleja.com at magtawanan tayo, magkita-kits tayo sa mga stand-up comedy shows. At dahil hindi pa nagsisimula ang tugtugan, tumambay muna ako dito sa cafe ng Turning Tides at umorder ako ng kape. Kailangan ko to kasi may pasok pa ako mamaya. At ang galing, meron pa silang pa-wristband ng Color It Red. At ito yung kape na binili ko na pampagising. At ilang minutes lang din nagsimula na ang show. Siyempre front act muna. Ito ay in-house band ng Turning Tides, ang Albo, or short for A Little Bit of Everything. So kumanta sila ng mga cover songs. Hindi ko maalala kung meron silang original, pero magaling din ang banda na to. So kapag nanood kayo sa Turning Tides, mapapanood nyo sila. Ang haba din ng set nila, siguro mga isang oras din. Kasi next na sa kanila ang Color It Red, ang main act. 10:15 na nagsimula yung tugtugan, 10:15 na nakapag-set up. And para sa unang kanta nila, ito yung isa sa pinakamagandang kanta ng Color It Red. Ang title nito is Na Naman.
Pipigilan ko ang araw sa panood, dahil ayaw ko pang matulog. Kaso nakagising, ang gusto ko ay tasilog.
At kung mapapansin nyo pala, hindi ako nagvi-video ng buong kanta. Mga short clips lang para lang merong konting memories. Kasi pag mga ganitong event, mas gusto ko talaga na i-enjoy yung music ng live. Kasi para saan pa yung pagpunta ko ng venue kung hindi ko naman i-enjoy doon mismo sa time na yun. Tapos yung mga video na i-record ko, hindi ko rin naman siya papanoorin ng buo kung mahaba. Kaya mas maganda talaga pag nasa mga ganitong gig or tugtugan or concert, kahit sa stand-up comedy, mas maganda kung in the moment tayo lahat. Sunod nilang kinanta isang cover song na sikat na sikat rin sa Pilipinas. Kinanta siya ng Tropical Depression, RIP Papa Dom. Kaya gusto ko rin tong kantang to eh. Title, Kapayapaan.
Nalilitaw sa halip ng langit.
Tapos sinundan agad nila ng Bilog na Naman ang Buwan from Tropical Depression pa rin kaya. Kaya ang ganda ng pagkaka-cover ng kantang to eh. Kung mapapansin nyo pala, merong nag-harmonica sa kanila. Hindi ko alam ang pangalan ni Sir pero sobrang galing. Ngayon lang ako nakakita ng may nag-harmonica na ganito kalupit sa live. At meron pa akong isang napansin. Kung mapapansin nyo yung nagbe-bass, yung kalbo sa likod na nakasalamin, siya si Sir Bo Peep. Actually, na-search ko lang din yung pangalan niya. Pero napansin ko kasi siya din yung bahista ng Datos Tribe nung nanood ako sa The 70s Bistro. At ngayon ko lang nalaman na siya pala yung bahista ng Color It Red talaga. Parang hiniram lang siya ng Datos Tribe nung gabing yun. Kaya ang galing yung mga banda talaga, lalo na magkakilala na. Pag siguro hindi available yung kabanda, huhugot sila sa ibang banda. Kaya talagang maganda ang bonding ng mga nasa music industry. Hindi naman lahat, pero yun, karamihan. And isa ring malupit na bahista kasi para magawa niya yun sa magkaibang music genre, Datos Tribe na maingay tapos Color It Red na medyo alternative. Ibang klase yung pagbabago ng dynamics. Musician talaga. At sunod nilang kinanta yung isa rin sa mga originals nila, ang Hand-Painted Sky. Ang rendition na ginawa nila dito ay yung version na ginamit nila sa isang movie. Na-cover din nila yung isang international song, Sweet Child O' Mine. Maraming gumagawa nito ng mga banda, pero ang kaibahan dito, tingnan nyo yung adlib. Imbis na gitara, harmonica ang ginamit. Kaya isipin nyo gaano kalupit para ma-convert mo yung gitara, yung mga licks ng gitara, tas harmonica gagamitin mo. Saludo talaga.
At syempre, hindi nila pwedeng hindi kantahin yung sinabi ko nga kanina na isa sa pinakasikat nilang kanta, ang Paglisan. Grabe talaga ang boses ni Miss Cookie Chua. Mapa-live, mapa-video. Hindi ko makuha yung tamang word. Pero para sa akin may pagka-zen, relaxing, may soul talaga. Yung kahit anong kantahin, parang nagkakaroon ng sarili niyang version. Malalaman mo na siya yung kumakanta dahil sa boses at saka kung paano niya kantahin at kung paano niya i-deliver yung mga lyrics.
Di mo silip ang langit, di mo man silip, ito'y lihim ko na rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan at sa iyong paglisan ang tanging pangako ko. Ayan o.
Marami pa silang kinanta nung gabing to. Siguro may couple of originals pa. May cover din from Juan de la Cruz, Asin, River Maya, Eraserheads, at The Don. So sobrang saya ko nitong gabing to kasi napanood ko sila ng live. Medyo may konting lungkot lang din kasi hindi nila natugtog yung mga kanta na madalas kong pakinggan dati. Ilan na dun yung Dancing and Singing, Reverie, I Need You Here. Yung I Need You Here, kinanta nila yung bridge lang tsaka yung medyo patapos na. Pagguhit ng Bilog, Awit ng Pag-asa, Ginuhit ng Langit. Hindi ko na maalala yung iba pero sigurado ko kapag narinig ko yung ibang kanta, medyo masasabayan ko pa rin yun. Sinabi ko yun nung nagpa-picture ako dito sa part na to eh. Sabi ko kay sir, hinihintay ko yung Dancing and Singing pero ba't di ko daw na-request? Sabi ko, nahihiya ako. <laughs> Pero alam ko magkakaroon ng album tour ang Color It Red. Check na lang din natin sa page nila yung mga details kung gusto nyo mapanood. At kung gusto nyo rin pakinggan ng music nila, meron sa YouTube. Sigurado ako magugustuhan nyo rin yung mga kanta nila kasi hindi siya rin katulad ng mga kanta ngayon. Pakinggan nyo rin yung music, pati yung mga lyrics, intindihin.
Maganda yung mga kanta talaga ng Color It Red. At sobrang saya nung gabing ito. Late na ako nakauwi pero nag-login ako sa app. Sana hindi ito mapanood ng manager ko. <laughs> At ayun lang, kita-kits tayo sa mga susunod na video. Siyempre, invite ko pa rin kayo sa mga shows ng The Comedy Crew. Maraming, maraming shows ngayong buwan, next month, lalong-lalo na sa October, yung birthday treat, happy treat, birthday show ni Alex Calleja. So magkita-kita tayo dun sa mga venues na yun. Visit nyo lang ang aming Facebook page at syempre ang aming website www.thecomedycrew.com at www.alexcalleja.com. So hanggang dito na lang muna, kita-kits tayo sa susunod. Peace out!